So what's up mga SAMthing Nicer? Ayun po ay pipick up ulit tayo ng egg sa Makiling. So dito lang po yan sa Laguna. So papakita ko po yung Makiling. Yan. Diyan po tayo pipick up sa bundok na yan. Medyo maulap po eh. Gawa na medyo naambon dun sa lugar na yon. So yan, ngayon po nagkaroon ulit tayo ng slot sa kanila para pumick up tayo ng egg. So two hundred trays ng egg, tapos possible na madagdagan pa, no? Kaya ano pang iniintay natin, simulan na po natin. Let's go!
Three hundred meters. Turn right. Turn left. Five hundred meters. Turn left.
So what's up mga SAMthing Nicer? Ngayon po ay nandito tayo mismo sa Makiling. Yan, i-share ko po sa inyo. Ito po ay nasa loob ng subdivision. Then, papasilip ko po sa inyo ang Makiling. So yan. Baba tayo. Ayan guys. Sino po mag-aakala na meron din pong farm dito sa may Makiling na to? So ang ganda po niya nung malapitan. So mamaya pagbaba po natin, hahanapan po natin siya ng magandang anggulo. Kasi medyo mabahay at ma mapuno din po at may tanim. So yung pinakang tinutungtungan ko po ay pababa. Kaya ganyan po ang kuha natin. So gaya ng inaasahan, tuwing may schedule tayo dito ay maulap. Wala na naman yung pinakamagandang view. Pero hahanapan po natin yung pagbaba. So let's go. Tayo po ibababa na tahanap ng magandang views. So ayan guys, papasilip ko yung ating kinuha, no? two hundred trays. Ayan. Bago po tayo malis dito sa Makiling, yan po ang ating two hundred trays na kinuha. At ito po ang one hundred twenty, nandito po sa loob. So ayun guys, no, ang sarap lang pumunta rito, no? Kasi ang nagiging ano nga natin, business, bukod sa pagsusupply ng mga produktong pinipresent natin dito sa ating video, eh nagiging ano rin tayo, no, adventurer. So napakasarap sa pakiramdam na nakakapunta tayo sa mga magagandang lugar. At ito na nga isa sa mga magandang view sa mabahay pa rin. Napakalapit lang po natin sa Makiling. So ayan, nahanap pa tayo ng anggulo habang palabas tayo ng lugar na to. At syempre, hindi magpapahuli kasama ang aking mga alipores. <laughs> Ang aking pamilya. <laughs> So let's go, hanap tayo ng magandang lugar, no? Ayan, namumutok-mutok pa yung aking mamaso. <laughs> <laughs> Hindi, yan oh. Kitang-kita lang. So, let's go! Hanap tayo ng magandang anggulo bago tayo umuwi sa ating bahay or sa ating destinasyon para i-supply mga egg. So yun guys, mula dito sa tinatayo natin, oh, nandito tayo sa loob ng subdivision, palabas na. Yan, kitang-kita ang bundok ng Tagaytay kung saan malapit tayo nakatira. Ang ganda, kitang-kita rin yung mga kumpanya. So, baba na tayo. Ganda! Ang ganda rin ng mga bahay dito sa ano, mukhang mga sinauna. Sino mag-aakalang may subdivision dito sa bundok ng Makiling? Ayun yung pansulo, mami, oh. Naisusum yan, ah. Yan guys, oh. Ito yung bundok na nakikita natin pag tayo nasa expressway. Ang ganda dito guys, parang nas, tayo nasa ano, parang tayo nasa rancho ng isang pagmamayari ng mayamang tao. Ang daming baka na alaga. Ayan guys yung bundok oh, na nakikita natin sa expressway or eh, uh, ano ba tawag dun sa Star Toll pag tayo napunta ng Batangas. Yan, atras natin guys para makita niyo yung bundok ng Tagaytay. Mula rito makikita mo kabuuan na ng Calamba, Laguna. Pero tayo po ay nandito sa may Santo Tomas na daan. Kaya sa sarap tumira dito, nakakagaan ng pakiramdam. Sa tingin ko kung dito kami kukuha ng property, dito kami titira, yung mga sakit-sakit namin sa katawan <laughs> gagaling. Nakaka-excite yung pakiramdam. Parang pakiramdam na laging may bagong darating.
Yan, bundok ng Tagaytay. So guys, ito ang People's Park ko. Yan, nakukuhanan ko na yan. At ayan na nga no guys, so nakabalik na naman tayo dito. Sana sa susunod ulit. At namatsyempo natin yung makiling na yan na yung mga videohan ng uh, hindi maulap. So ngayon maulap. Kaya doon sa pwesto namin, naambon. Pero dito sa baba, eh, sobrang sikat ng araw. So ayan ang ating fresh egg na nakuha. So uwi na po tayo. At maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga sumusuporta sa Something Nicer. At pagpalain po sana tayo at kayo mga nagsisimulang magnegosyo kahit sa maliit na uh, ano nga tawag dito, maliit na business, eh makapagsimula kayo at mapagtagumpayan natin palakihin ito. So God bless po sa ating lahat and peace out. Peace out, mami. Shout out po pala kay Sir Sebastian Dichosa. Yan, shout out po sa inyo, ganun din po sa inyong pamilya at lagi po kayo mag-iingat. So yun sir, maraming maraming salamat po sa inyong magandang message at na-inspire po ang Something Nicer sa message nyo po. So ito. <laughs> At yun, kung saan man po kayo dalhin ng inyong journey, lagi po kayo mag-iingat para din po sa inyong pamilya at sa inyong mga pangarap. So maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyong pagsuporta sa amin. At yon, gaya po ng sinabi nyo, magme-message po kayo sa inyong pagbabalik at iintayin po ng Something Nicer yung pagbabalik nyo pong yon sa larangan ng kung ano mang negosyo po yan. So mag-iingat po kayo sir and good luck.
At shoutout po sa lahat ng O F W po natin at dun po sa mga O F W na sumusuporta din po sa Something Nicer. Ah, mag-iingat po kayo dyan sa inyong trabaho o kung nasan man kayong bansa. Ah, mag-iingat po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. So God bless po sa ating lahat ng mga lumalaban ng patas at sana'y na, at naway sama-sama tayo magtagumpay sa ating mga pinipiling career sa buhay. So huwag tayong susuko, laban lang, harapin lang natin. At ang pinakamahalaga yan, paniwa-, ang paniniwala nat-, natin na ang ating sandata ay ang paggabay sa atin ng Panginoon na dalahin tayo sa tamang landas. Kung ano man yung mapipili nating mga, ah, klase ng trabaho or career sa buhay. So maraming maraming salamat po ulit.